So yan, bago na ang ating, uh, speedometer cable na ilagay na natin. So test na natin. Check natin, ayan. So yan, gumagalaw na siya ang ating speedometer. Ayan. So okay na siya. Ayan. Alright. Ayan. So magandang araw sa inyong lahat. So ngayon ituturo ko naman sa inyo yung pagpapalit ng speedometer cable para sa Y T X. So ilang araw na siyang walang reading sa ating speedometer. So ayan, sa tingin ko after four years, four years na itong ating Y T X is bumigay na ang ating speedometer cable. Ayan. So ngayong araw na ito papalitan natin ito. Alright. So ayan, nakabili tayo ng speedometer cable. So nasa sixty-five pesos lang yan. Nabili ko sa online, sa Lazada. So yan, yan ang ipapalit natin sa bago. Ayan. Ayan yung ating papalit na speedometer cable. Ayan, napakadali lang palang gawin ito, no? Ayan. So gagamit tayo ng long nose. Long nose lang ang gagamitin natin. So sa Y T X, ayan, kitang-kita agad yung ating, uh, lock. Yan, dyan sa ilalim na yan. So counterclockwise lang ang pagtanggal dyan. So gamit ang long nose. Kapag medyo maluwang na, pwede mo nang kamayin ito. And then hihilain mo lang ito pababa. Ayan. So ganyan lang kadali, no? Ganyan lang kadali ang pagpapalit ng ating speedometer cable. Ayan. So pagkatapos mo magawa yan, dun naman sa, uh, speedometer gear niya dyan, dyan sa may harap ng gulong, may tutusukin ka lang dyan, ayan, para matanggal yan. So pagkatusok dun sa lock is hihilain mo siya. Ayan. So ipapakita ko sa inyo kung papaano, kasi meron niyang lock. Ayan. Una, tutusukin mo doon, tapos hila. Ayan. Ganun lang kadali, no? Ayan. So ayan yung lock niya. Papakita ko sa inyo mamaya yung lock na sinasabi ko. So mamaya kapag iba, ilalagay niyo yung, uh, speedometer cable, makikita nyo. So bakit nga ba wala nang reading yung ating speedometer cable? So yan. So ang nangyari dyan is naputol. Ayan. Naputol na siya. So kahit na umiikot, uh, yung kalahati dyan is hindi na mapaikot yung nasa loob ng speedometer, uh, gauge natin, no? Ayan.
Ayan. So, dun sa bago, syempre, walang putol yan. Ayan. Kaya lang, bago natin ilagay is mas maganda na lagyan natin ng grease. Pero yung huwag man naman masyadong madaming grease, sakto lang. So, yan. Para mas maganda yung pag-ikot niya. Kasi sa mga lahat ng mga mechanical moving parts, mas maganda na may lubrication, no? Same lang sa mga engine parts like that, mga bearings, no? Mga moving parts ba. Mas maganda lagi na merong mga grease na kasama. Ayan. So, para mas smooth ang kanyang pag-ikot sa loob, no? So, kapag nalagay na natin, ganyan lang din ilalagay yan. So, kung gusto mong gamitin yung dating cable, wala namang problema. Ayan yung lock na sinasabi ko sa inyo. Yan yung isushoot nyo dun sa may butas. Ayan. Itutulak nyo lang yon hanggang sa marinig nyo yung, uh, clicking sound para malaman mo na nakalock na siya. Kapag pinakatulak mo yan, maririnig mo yung clicking sound. Kapag na okay na yon, is pwede mong paikutin and check mo yung pinaka-cable sa loob yan kung umiikot siya. So, means tama yung pagkakalagay mo. Ayan. And then, ibabalik mo lang kung saan mo yung pinadaan, saan daan, dumaan yung mga cables, cables, no? Yung mga cable kung saan sila nakaklam. Ayan. And then, uh, ilalagay mo lang ulit. So, sa pag, uh, babalik naman,
Clockwise ang pag-ikot nito.
So, una dyan, kailangan mo munang make sure na sakto yung pwesto niya para hindi pa ulit-ulit ang trabaho na nakata-, naka maayos ang pagkakalagay. And then, ang isa pa dyan, mukha lang madali ng konti, no? So, dahil medyo may katigasan din naman yung, yung cable na yan, is kakailanganin mo talaga ng puwersa, no? Ng kamay, lalo na't masikip yung part na yan. So, after mo siyang malak, ayan, sa kamay mo, is gagamitin mo lang ng long nose para make sure na mahigpit. Ayan, ganyan lang kadali ang pagpapalit ng ating speedometer cable. So, syempre, sa pag-test, papaikutin lang natin ito. At kapag umikot na, tignan natin yung ating speedometer cable kung tama yung pagkaka... Ayan. So, yan. Meron na, gumalaw, gumagalaw na siya. Hindi nga lang ganun kabilis yung pag-ikot. Ayan. Nag-move na yung mga number. Ayan. So, ayan. Ganyan lang ang pagpapalit ng speedometer cable. So, sa halaga sixty-five, hindi mo na kailangan itong ipagawa pa sa motorcycle shop. At ikaw, kayang-kaya mo nang gawin yan. Okay. Alright. Okay. Till next, uh, D I Y video. Alright.